Hello mga friendship! Samahan niyo ako na magbabalat ng suha. Yan po ay kinuha ko sa likod bahay. Meron kaming tanim na suha. Kaya anytime kung ikaw ay nagkre-crave ng pomelo or suha, pwede kang kumuha. Kaya yun ang kagandahan ng may sariling tanim. O, tignan nyo, oh, kitang-kita na yung bunga ay napaka-juicy niya. Oh. Kahit hindi mo isawsaw sa asin, napakatamis ng ano yung suha na yan. O, ayan, o, bibiyakin natin. Siyempre, titikman natin. O, ayan. Ayan, ang tamis talaga, o. Kaya marami akong kinuha para uh, magdadala ako sa school para pag break time, yan na lang ang merienda namin. So maganda talaga na magtanim-tanim tayo sa ating paligid ng mga ganyan, mga punong kahoy na namumunga para sa ganun ay meron tayong aanihin, hindi na, na, hindi na natin kailangang bumili sa palengke. O syempre sa ang ating mga anak din, eh meron din silang aakyatin, o di ba? Ayan po, maraming salamat po sa panunood at hanggang dito na lang. Ako muna ay kakain, i-enjoy ko ang aking suha. Bye!